Oh, isang mapagpalang hapon sa ating lahat ngayon, ka-farmers. Ah, nandito po tayo sa taniman ng palay kasi may report sa atin na may mga problema daw sa kanilang palayan. Eh ngayon, nagpunta tayo. Ayan, yung nadat natin ka-farmers, oh. Meron nga talaga. Itong kuan nito, oh, itong paninilaw nung ibang dahon niya. Kung mapapansin nyo ka-farmers, oh. Ayan. Yan yung sinasabi nilang problema ng kanilang mga palay. Ayan, farmers. Pero sabi nila, kasi nung halos isang buwan noon na umuulan, siyempre walang makapag-spray. Ah, nagkaroon ng ano, yung ano ba tawag dito sa Ilocano kasi yun ay talakitik. Ayan, mas grabe rito ka-farmers, oh. Talakitik. Kasi halos isang buwan na hindi sila makapag-spray. Ayun. Parang nag, nakapag-steady dito yung ano, yung insekto. Ganon siguro ang nangyari. Yan ka-farmers, eh, meron pa dun sa parting baba. Ayan, pero hanggang dito na lang tayo muna na titignan. Ayan ka-farmers, oh, mapapansin nyo naninilaw yung mga dahon niya. Ayan. Yan yung sinasabi nilang problema ng kanilang mga palay. Actually ka-farmers, hindi lang naman dito eh. Hindi lang dito sa parte dito sa atin. Uh, kahit nung kanina, nung nagpasyal tayo kasi may lakad tayo kanina yung sa medyo malayo-layong lugar. Yan, medyo napansin natin. Pero dito parting dito maganda, oh. Yan ka-farmers. Uh, sana makapag, uh, may makapag-comment, saka maka, merong makapagsabi sa atin. Uh, base dun sa mga experience nila, ganon. Uh, makapag-comment sila kung ano yung dapat gawin dito. Actually dito ka-farmers, uh, natanong ko kanina yung may-ari pero wala siya ngayon. Tinawag lang sa akin kanina. Halos tong linggo na ito, ayan, tong linggo na ito, halos tatlong beses na siyang napag-spray daw. Oh, yun. Pero pag nagtatanong-tanong naman tayo sa ibang mga kasamahan ng farmers, yung mga kasama nating mga magsasaka, ang sinasabi, uh, lagyan daw ng ano, fungicide. Okay, ako naman eh siyempre eh, hindi naman ano, yung kumbaga yung hindi naman wala na may epekto yung fungicide, yung kumbaga hindi naman masisira. Okay, linagyan nila ng fungicide plus uh, insecticide na pang talakitik. Pero hindi ko na po babanggitin yung pangalan kasi pagdating kasi sa pagtatanim ng palay, kanya-kanyang diskarte naman po yan. At saka baka may mag-comment sa atin, pero actually wala naman siguro yung mag-comment sa atin na hindi pwede yung gano'n. Ayan, yan. Yun lang iniwasan natin ka-farmers. Pero in so far mga ka-farmers, tinitignan ko yung parte niya. Ayan o. Kung papansin ninyo, Siguro pagka wala lang talaga yung dahon niya yan, yung naninilaw na yan, mukhang maganda naman. Kasi yung puno niya talagang ayos din naman, oh. Ayan, ayos din naman yung puno niya, oh. Ayan. Saka medyo kulang sa tubig. Yan ang isang napansin ko. Pero nung nakaraan, siguro sobrang sa tubig. E ngayon naman, sana uh, pag ngayong umaraw na, matanggal na ito. Pero bilang kwan nila ka-farmers, bilang presidente nila ng magsasaka, uh, magtatanong-tanong tayo doon sa mga kasamahan natin na mga magsasaka para makita nila. Pare, pa kasi mo may grass cutter na ka? Awang pa mat, baka susarin na siguro. Kung sumuti ko nanay eh. At ay tulog magbablaga dito eh. Ay yun ka-farmers, kasi ayun oh, naninilaw yung mga dahon-dahon niya oh. Kung mapapansin niyo oh. Ayan yung nagpinapakuha ko yung ano, grass cutter para magkuhan na tayo doon sa taniman natin na yan oh. Ah, makapag-umpisa na rin tayo ng gulay. Ayan. Kung may makapag-comment sa atin kung ano yung gamot nito, ah, sana makatulong. Para naman kahit papano yung may-ari nito, yung magsasaka, ah, uh, mas, maano niya, maano ba tawag dito, masosolve niya yung problema niya. Kasi nga ka-farmers, ayun, parang nagbuntong hininga. Ah, kung nababalitaan natin kung magkano yung presyo ng palay sa ngayon, may nakakarating sa atin na sinasabi ano, sa seven pesos, eight pesos, eight pesos. Ay, paano na yung mga magsasaka? Eh, ang mahal-mahal ba naman ng kwan ngayon ka-farmers? Ang mahal-mahal ng uh, bayad sa tao sa ngayon. Actually, wala pa naman tayong ano eh, yung kumbaga yung ano ba tawag dito, yung pang kwan talaga, yung pantalok na makina, wala pa tayo rito sa atin. Ayan ka-farmers oh. Yan yung mag- nagiging problema yung tanim nila. Sana may magko-comment dito sa atin, dito sa mga followers natin, sa mga nagsusubscribe sa atin, may magko-comment at sasabihin yung pwedeng ilalagay natin gamot o hanggat maaari, pakisabi na lang. Picture siguro pwede pa, pero sana sabihin na lang yung pangalan at saka yung kwan siguro. Uh, kung nabili naman yun, may lalabas naman yun kung gaano yung timpla eh. Basta yung pangalan na lang ka-farmers, para naman itong problema itong kasamahan natin na nagtatanim, eh ma-solve naman. Yung kumbaga mabibigyan natin ng solusyon. Ayan ka-farmers ha, kitang kita nyo, naninilaw yung mga dahon niya. Ayan, paki-comment na lang, paki-sabi na lang, pakibigay na lang ng tips o kaya pakibigay, pakibigyan na lang tayo ng solusyon para masolusyonan itong problema ng kasamahan nating magsasaka. Okay ka-farmers, hanggang dito na lang muna.
Uh, magandang hapon sa ating lahat.